Hello guys. Welcome to my vlog. Maganda ang ating lugar, oh. Parang taga ibang bansa. Napakalinis. Napakaganda ng ating lugar, ang Pilipinas. Yun, oh. Hi, miss. I love you. <laughs> I love you. Yan, baka ma ligwak din ang ating asawa. Ayan, panoorin ninyo. Ang gaganda, oh. Ang ganda ng mga building dito sa B G C. Yan ang ating mga kaulapan sa taas. Sana nga po umulan sa sobrang init ngayon dito ngayon. Ayan, nandito ako sa B G C habang naghahantay ako ng aking amo, ng aking boss. Yan, mga taong naglalakad, oh. Hello Manong, shout out sa iyo. Good luck to your work. Ayan. So ayan ang ating uh, view ng ating harapan. Yan po ay S M Aura. Parang galit na galit si ate na nabidyohan siya. So ito naman yung ito naman yung itsura ko. <laughs> Yan po ang itsura. Ang itsura ko ngayon. <laughs> Ako po'y tumanda na. At hindi na po ako gwapo. Ahay, talagang papunta talaga tayo doon. Doon sa ating kapanahunan. Ay, Ginoo. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo yung view dito sa labas, ha. Oh, di ba? Maganda to. Yan, yung mga nakita mo dyan sa unahan na yan, yung kulay white na building, S M Aura yan. So, nakaisang oras na ako naghantay dito ni boss. Yan. So, shout out sa inyong lahat dyan. So, sana po ay safe kayo kung saan man kayo naroon ngayon. Kung saan man kayo naroon ngayon. Ang hirap magtagalog, kakainis. <laughs> Bakit di na lang tayo magbisaya? Pero share ko lang sa inyo, no? Uh, nandito ako nagtrabaho ngayon bilang isang driver. At first time ko nagkaroon ng isang isang boss na lahat sila foreigner. So syempre, dahil di sila marunong magtagalog, so Inglesan kami. Ini-English nila ako, ini-English ko rin sila. <laughs> Pero alam mo, you know, it's a little bit lang. I can speak English naman and I can understand, but really not totally, uh, what you call it, not totally uh, uh, expert in how to speak in English because I'm not in uh, I'm not finished in uh, college. <laughs> Joke, joke, joke. Ay nako, buhay. So yun na, ituloy lang natin yung kwento. Ah, uh, yun, bago pa lang ako dito bilang isang driver, family driver. Ah, uh, sana uh, pagpalain po tayo ng Diyos at matulungan niya ako na sana po ay magtagal ako dito sa aking trabaho para naman na matulungan ko ang aking pamilya or sino man na pwede kong tulungan na sa, maab- sa abot ng aking makakaya, tutulong ako. At uh, yun, yung makaipon ako at uh, yung mga inuutangan ko, kailangan ko na rin bayaran. <laughs> Hindi maiwasan kasi yun mga brad, no, mga sister, no. Kahit sino naman, marami sa mga Pilipino ngayon na ugali na talaga nilang, or kasama na ako doon, ugali talagang mangutang. Normal lang na mangutang, basta bayaran lang naman, di ba? Yun ang impor- pinaka-importante sa lahat. So, yun nga, eh, sana magtagal ako sa work na ko. Dahil medyo itong trabaho ko kasi, share ko sa inyo talaga. Share ko sa inyo yung trabaho ko na to. Magaan lang, magaan na trabaho, kayang-kaya. Medyo hindi siya mabigat, hindi ka pagod, uh, naka-aircon ka, ganun. Hatid, hatid sundo ka lang sa amo mo, ganyan. So, pasok ko six thirty, tapos four thirty ng hapon ang uwi ko. So, ganun lang kasimple. Napakagaan. So, ang aking amo ay mabait sila. Mababayo lalaki, super bait. Uh, they uh, understanding. Uh, so, yun, swerte ko dahil nakapasok ako dito sa trabaho na to. So, yun nga. Uh, hopefully na magiging masanay ako na maging uh, masanay ako sa paano mag uh, mag-English, di ba? Gusto, gusto ko yung masanay ako, magiging mahusay ako magsalita ng English. Para naman na, uh, you know, you know something, uh, can I speak English? Can I talk to them uh, long? <laughs> Long, <laughs> long pan paper. <laughs> So, yun lang guys. So, we love you. At huwag niyo po akong uh, kalimutan, lagi niyo akong suportahan, lalo na dun sa YouTube ko po. Eh, sana po eh pagpalain tayo sana at matulungan na tayo ng Diyos na ay na maging uh, successful ang ating YouTube channel ko. Yun lang. Bye! Love you! Mamua, mua, mua.